Pagdating sa mabilis na transportasyon, naging kilala ang tren o railway system ng ating bansa sa usaping ito. Tanging istasyon lamang ang siyang hintuan mo, kaya hindi ka maiipit sa traffic, ngunit makikipagsiksikan ka sa dami ng tao na gumagamit nito. Noong 1875 pa lang, panahon ng Kastila, ay tumatakbo na ang mga tren. Taong 1892, unang binuksan ang Manila-Dagupan Ferrocarril Line na noon ay pag-aari ng Manila Railroad Company. Ang riles ng linyang ito ang kauna-unahang bakal na nailatag sa bansa. Naging sentro ng railroad na ito ang Tutuban Central Terminal kung saan nanggagaling at humihinto ang tren, papasok at palabas ng Maynila. Tinatayang 165.4 kilometers ang naging haba ng Manila to Dagupan nang makumpleto ito. Dahil dito, malaki ang naging pakinabang nito para mapaunlad ang ekonomiya ng bansa dahil mas napabilis ang kalakalan. Naging nationalized service ang Manila Railroad Company noong 1917. Taong 1931 naman, naging operational na ang Manila to Bicol. Napalawak pa ito noong panahon ng Amerikano at noong May 8, 1938, naganap naman ang inauguration ng Unified Railroad System na abot sa La Union sa North at Legazpi Albay sa South. Sa kasalukuyang panahon, naglalayo ng gobyerno na mapaunlad at muling manumbalik ang ganda nito. Nais pala naming pasalamatan ang Nickel Asia Corporation na siyang sponsor ng bidyong ito. Napabilis ng mga tren ang pagpunta natin sa iba't ibang lugar at sa pag-unlad ng bagong transportasyon ngayon. Huwag sana natin kalimutan na naging bahagi ng kasaysayan ng ating bansa ang mga tren. Ako po si Mark at ito ang Ball and Life. At kung nagustuhan mo ang bidyong ito, i-click mo na ang subscribe button at magkita-kita po tayo sa susunod na episode.